Nakikita mo rin ba ang parehong numero saan-saan, sa iyong cellphone, sa mga resibo, at maging sa iyong mga panaginip? Minsan sinabi ni Baba Vanga, kapag ang isang numero ay patuloy na sumusunod sa iyo, hindi iyon pagkakataon, isa iyong pagtawag. Marahil sinusubukan kang gisingin ng uniberso upang gabayan ka patungo sa isang malaking pagbabago na malapit nang mangyari sa iyong buhay. Hindi lang ito basta senyales, ito ang iyong mensahe. Ipagpatuloy mong panoorin dahil bago matapos ang video na ito, maintindihan mo kung ano talaga ang ibig sabihin ng numerong iyon at kung paano nito kayang baguhin ang iyong kapalaran magpakailanman. Alam mo, dito sa Pilipinas, matagal na nating paniniwala na walang nangyayari ng walang dahilan. Kapag ang kandila ay kumikislap kahit walang hangin, kapag paulit-ulit mong nakikita ang parehong numero, o kapag inuulit ng panaginip ang sarili nito, hindi iyon basta-basta lang. Isa itong pahiwatig ng langit, isang bulong mula sa itaas. Naniniwala si Baba Vanga na ang mga numero ay may tinig ng tadhana, at kapag mulit-muli silang nagpapakita, ibig sabihin ay inihahanda ka nila para sa isang banal na pagbabago, isang biyayang hindi pa nakikita, ngunit matagal nang nakasulat para sa iyo. Kaya ngayong gabi, patahimikin mo ang iyong isipan, sindihan ang iyong kandila, at makinig ng mabuti. Dahil ang mensaheng ito ay nakarating sa iyo hindi dahil sa pagkakataon, kundi dahil may dahilan kung bakit sinusundan ka ng numerong iyon. Iyenhi paglitaw ng senyales. Napansin mo na ba kung paanong isang numero ay tila sinusundan ka saan ka man magpunta? Nasa screen ng cellphone mo kapag tumingin ka sa oras. Nasa plaka ng jeepney kapag lumabas ka. Nakaimprenta sa resibo kapag bumibili ka lang ng kape. Sa una, iniisip mong wala lang iyon. Pero habang tumatagal, napapansin mong paulit-ulit itong lumilitaw, at sa kaibuturan mo, may kakaibang pakiramdam kang nararamdaman. Parang may gustong kumuha ng iyong pansin. Sa paniniwalang Pilipino, walang bagay na nagaganap ng basta-basta. Madalas sabihin ng ating mga lolo't lola, kung paulit-ulit mong nakikita, may gustong ipahiwatig ang langit. At marahil, ang numerong ito na patuloy na lumilitaw sa iyo ay eksaktong iyon, isang pahiwatig ng langit, isang mensahe mula sa daigdig na hindi nakikita. Minsang sinabi ni Baba Vanga na ang mga numero ay parang mga pintuan, hindi lang basta mga simbolo. Ang bawat numerong paulit-ulit mong nakikita ay may dalang alon ng enerhiya, isang panginginig na kumokonekta sa takbo ng iyong buhay. Sa sandaling mapansin mo ito, nagsisimula ng bumukas ang pintuan ng tadhana. Isipin mo kung ilang beses mong binaliwala ang mga senyales dahil abala o magulo ang iyong isip. Pero ang uniberso hindi basta sumusuko. Patuloy itong bumubulong sa mga maliliit na bagay, sa plaka ng kotse, sa digital clock, o sa panaginip na laging gumigising sa iyo sa parehong oras gabi-gabi. Nakikita mo ang 11 oras 11 minuto, 222, 555, o 717, at bigla kang kinikilabutan, na parang may bahagi ng iyong kaluluwa ang nakakakilala rito, bago pa man ang iyong isip. Ganyan gumagalaw ang banal na enerhiya.
Ang mga Pilipino ay likas na espiritual. Nagdadasal tayo bago bumiyahe. Nagsisindi tayo ng kandila para sa mga yumao. Nagsusuot tayo ng pulang tali sa pulso laban sa usog. Ramdam natin ang hindi nakikita kahit hindi natin ito maipaliwanag. Kaya kapag may numerong patuloy na nagpapakita, likas sa atin ang maramdaman na hindi ito basta pagkakataon. Para itong espiritu ng uniberso na marahang tumatapik sa ating balikat, na nagsasabing, "Hoy, may magbabago na. Handa ka na ba?" Maraming tagasunod ni Baba Vanga ang nagsasabing sinusulat daw niya minsan ang mga numero sa papel at sinasabihan ang mga tao, "Ito ang magtuturo ng daan mo." Minsan, ang mga numerong iyon ay nagdala ng biyaya, bagong trabaho, o pagbabalik ng pag-ibig. Sa ibang pagkakataon, babala sila, paalala na huminto, magnilay, at iayon muli ang iyong enerhiya. Maaaring ganoon din ang nangyayari sa iyo ngayon. Ang numerong paulit-ulit mong nakikita ay hindi lamang tungkol sa swerte, ito ay gabay. Kung paulit-ulit mong nakikita ang parehong numero, huminto sandali at itanong sa sarili, ano ang iniisip o nararamdaman ko nang makita ko ito? Ako ba'y nag-aalala? Umaasa? Ang numerong iyon ay lumilitaw upang ipakita ang panginginig ng iyong kaluluwa, isa itong salamin ng iyong panloob na mundo. Noon pa man, sinasabi ng ating mga ninuno na nakikipag-usap ang espiritual na daigdig sa pamamagitan ng mga simbolo. Sa makabagong panahon, ang mga numero na ang naging wika ng banal. Bakit? Dahil nasa lahat sila. Hindi mo sila kayang baliwalain. Tahimik silang sumusunod hanggang sa mapansin mo sila. Marahil matagal mo nang idinadasal ang isang breakthrough, isang senyales na magbabago na ang iyong sitwasyon. At ngayon, paulit-ulit na lumilitaw ang numerong ito, tila sinulid na pinagdurugtong ang iyong mga araw. Hindi ito nandyan para lituhin ka. Naroon ito upang ihanda ka. Ang uniberso ay gumagalaw muna sa katahimikan bago ito magpakita sa harapan mo. Ang numerong ito ay hudyat na ang enerhiyang espiritual sa paligid mo ay kumikilos, iniaayon ang mga pangyayari, mga tao, at tamang oras. Kapag lalo mo itong napapansin, lalo rin itong tumutugon. Kaya nga sinabi ni Baba Vanga, awareness activates destiny. Kapag napansin mo ang pattern, binubuksan mo ang pintuan ng pagbabago. Ngunit kapag binaliwala mo ito, unti-unti ring mawawala ang mensahe hanggang sa maghanap ito ng ibang paraan upang maabot ka, minsan sa panaginip, minsan sa ibang tao. Kaya sa susunod na muling magpakita ang numerong iyon sa harap mo, huwag mo lang itong ngitian at baliwalain. Huminto sandali. Huminga ng malalim.
Sabihin ng mahina, "Nakikita kita." Dahil sa simpleng pagkilalang iyon, nagpapadala ka ng alon pabalik sa uniberso na nagsasabing, "Handa na akong tumanggap." Sa susunod na bahagi, sisilipin natin ang mas malalim na kahulugan ng numerong ito, kung ano talaga ang ipinahihiwatig nito, at kung paano ito konektado sa iyong banal na takdang panahon ayon sa paniniwala ni Baba Vanga. Tandaan, hindi ito basta mensahe lamang dahil kapag naunawaan mo ito, malalaman mong matagal na palang sinusubukang abutin sa iyo ng tadhana ang kanyang kamay. Iyan ay nakatagong mensahe. Kapag nagsasalita si Baba Vanga tungkol sa kapalaran, madalas niyang sabihin na hindi sa mga salita nakikipag-usap ang uniberso, kundi sa mga simbolo. Para sa kanya, ang mga numero ay hindi lang bahagi ng matematika, sila ay mga banal na bakas ng panahon. Bawat isa ay may dalang panginginig o vibration na nag-ugnay sa kaluluwa ng tao sa ritmo ng mundong hindi nakikita. At kapag paulit-ulit mong nakikita ang parehong numero, ibig sabihin ay nakakabit na ito sa iyong enerhiya, parang kampanang tumutunog para sa iyo lamang. Napansin mo bang madalas itong lumilitaw kapag pinakamataas ang iyong emosyon? Kapag nagdadasal ka, nangungulila, o tahimik na humihiling ng senyales? Doon ito biglang nagpapakita na para bang ang uniberso ay sumasagot sa sarili nitong wika ng katahimikan. Ang mensahe ay malinaw, hindi ka nag-iisa. May nangyayari. Sa paniniwalang Pilipino, kapag kinausap mo ang langit, nakikinig ito, hindi laging sa salita, kundi sa mga senyales. Kaya nga ang ating mga ninuno ay tumitingala sa langit bago magtanim, tumitingin sa buwan bago bumiyahe, at nagsisindi ng kandila kapag humihingi ng patnubay. Hindi nila kailangan ng lohika, sapat na ang tiwala sa enerhiya. Ganoon din ngayon, kapag sinusundan ka ng numero, ito ang makabagong anyo ng pahiwatig ng langit. Madalas ding sabihin ni Baba Vanga na bawat tao ay may personal code. Lumilitaw ang mga code na ito sa anyo ng mga numero kapag malapit nang magbago ang direksyon ng iyong buhay. Halimbawa, kapag madalas mong nakikita ang 111 o 1111, nangangahulugan ito na nagbubukas ang pintuan ng manifestation, mas mabilis nang nagiging realidad ang iyong mga iniisip. Ang 222 ay senyales ng balanse at pagtitiyaga, may banal na koneksyon o desisyong inaayos para sa iyo. Ang 333 ay patunay na malapit sa iyo ang iyong mga espiritual na gabay. Ang 555 ay babala ng malaking pagbabago, samantalang ang 777 ay tanda na nasa tamang landas ka na ayon sa itinakda ng tadhana. Ang numerong paulit-ulit mong nakikita ay hindi basta aksidente. Isa itong mensaheng isinulat para sa iyo ng uniberso bago ka pa man isilang. Isipin mo, sa bilyon-bilyong tao sa mundo, ikaw lamang ang patuloy na nakakakita ng pagkakasunod na iyon. Hindi ka ba nagtatanong kung bakit?
Dahil nagbabago na ang iyong vibration. Hindi ka na ang dating ikaw. Ang iyong mga dasal, pagdurusa, at mga tahimik na pagluha, lahat ng iyon ay unti-unting nagpalit ng iyong espiritual na enerhiya. At ngayon, nagbibigay ng kumpirmasyon ang uniberso. Sinasabi ng numerong iyon, narinig ka namin. Sa pananampalatayang Pilipino, tinatawag natin itong sumasagot ang langit. Ito ang sandaling ang lahat ng iyong panalangin ay nagsisimulang tumugon, una sa mga palatandaan, kasunod ang mga synchronicities, at sa huli, mga himala. Ngunit narito ang sikreto na laging binibigyang diin ni Baba Vanga, kailangan mong maging gising upang mapansin. Karamihan ay nakikita ang mga senyales ngunit binabalewala. Sinasabi nila, nagkataon lang, o baka iniisip ko lang. Pero ang totoo, kapag hindi mo pinansin ang mensahe, hahanap ang uniberso ng mas malakas na paraan upang iparinig ito, minsan sa biglaang pagtatapos, biglaang oportunidad, o sa mga taong dumarating ng hindi mo inaasahan. Kung patuloy mong nakikita ang numerong ito, tanungin mo ang sarili, ano ang nangyayari sa buhay ko ngayon? Ano ang nararamdaman ko tuwing nakikita ko ito? Dahil nasa damdamin mo ang kasagutan. Ang numero ay salamin ng iyong emosyonal na enerhiya, at sa pamamagitan nito, ipinapahayag ng banal kung ano na ang handang magbago. Halimbawa, kung nakikita mo ito habang naguguluhan ka tungkol sa kinabukasan, maaaring senyales ito na paparating na ang kaliwanagan. Kung lumilitaw ito sa oras ng kalungkutan, ito ay tugon ng langit na nagsasabing, hindi ka nag-iisa. May gumagabay sa'yo. At kung ito'y lumilitaw sa oras ng kapayapaan, ito'y patunay na nasa tamang landas ka, nakaayon sa banal na daloy. Minsang sinabi ni Baba Vanga na kapag ang isang numero ay umuulit sa loob ng 7 magkakasunod na araw, ito ay nagiging isang propesya. Ibig sabihin, pumasok na ang enerhiya nito sa takbo ng iyong tadhana, nagsimula nang gumalaw ang isang itinakdang pangyayari. Kaya nga mahirap itong baliwalain, magpapakita ito hanggat nauunawaan mo na. Sa tradisyong Pilipino, palagi tayong tumutugon sa mga senyales sa pamamagitan ng maliliit na ritual, pagdadasal, pag-aalay ng kandila, paghuhugas ng asin, o paglalagay ng dahon ng laurel sa ilalim ng unan. Hindi ito pamahiin lamang, ito ay pakikipag-ugnayan. Para itong sinasabi sa uniberso, natanggap ko ang mensahe at handa na akong sumabay. Kaya kapag muling lumitaw ang numerong iyon ngayong gabi, marahil sa iyong telepono o sa iyong panaginip, huminto sandali at bulongin. Kung ito ang aking mensahe, handa na akong maunawaan. Pagkatapos, ipikit ang iyong mga mata at huminga ng malalim. Isipin ang numerong iyon na marahang nagliliwanag sa iyong isipan, tulad ng ilaw ng kandila na hindi namamatay. Iyan ang iyong code, ang iyong espiritual na gabay pabalik sa landas ng iyong tadhana. Minsan, hindi tungkol sa agarang pag-unawa. Minsan, unti-unting ibinubunyag ng mensahe ang sarili nito, kapag tahimik ka, bukas ang iyong puso, at marunong kang makinig.
Kaya nga sinabi ni Baba Vanga, ang senyales ay nauuna, ang pag-unawa ay sumusunod. At marahil, ito na ang sandali na tumigil ka na sa pagtakbo mula sa coincidence at magsimulang lumakad na may pananampalataya. Dahil ang numerong paulit-ulit mong nakikita, hindi ito nanggugulo sa iyo, tinutulungan ka nito. Ito ay ang iyong mga ninuno, iyong mga gabay, at ang mismong uniberso na nagsasabing ang iyong landas ay unti-unti nang nabubuksan, eksaktong ayon sa dapat nitong maging. Ang espiritual na pagsubok. Bawat propesya, bawat banal na mensahe, ay may kasamang tahimik na pagsubok. Sinabi ni Baba Vanga, hindi kailanman nagpapadala ang uniberso ng senyales nang hindi muna tinatanong kung handa ka bang taglayin ang kapangyarihang dala nito. At dito madalas natitisod ang pananampalataya ng marami, hindi dahil hindi sila naniniwala, kundi dahil inaasahan nilang darating ang biyaya ng walang kasamang hamon bago ito. Kung paulit-ulit mong nakikita ang numerong iyon, at pakiramdam mo'y bumibigat, bumabagal, o nagiging magulo ang iyong buhay, huwag mawalan ng pag-asa. Ito ang espiritual na pagsubok. Ang sandali bago tuluyang dumating ang liwanag ay madalas maramdaman bilang kadiliman. Malalim itong nauunawaan ng mga Pilipino, tinatawag natin itong pagsubok bago ang biyaya. Ito ang yugto kung saan tahimik na minamasdan ng langit kung ang iyong pananampalataya ay yuyuko o mababasag. Ito ang mga panahong tila walang sagot ang dasal mo, tila walang hanggan ang katahimikan, at ang numerong patuloy mong nakikita ay nagiging hiwagang ayaw magpaliwanag. Ngunit ang katahimikang ito ay banal. Inilarawan ni Baba Vanga ang panahong ito bilang ang paghinto bago gumalaw ang kapalaran. Sa paghintong iyon, inaayos ng uniberso ang mga bagay sa paligid mo. May mga taong umaalis, may mga pintuang nagsasara, at may mga biglaang pagbabagong hindi mo agad maintindihan. Hindi ito pagtanggi, ito ay paglilihis ng landas. Dahil sa mismong sandali na napansin mo ang senyales, nagsimula nang gumalaw ang iyong tadhana. Ang espiritual na pagsubok ay tulay lamang sa pagitan ng mensahe at ng himala. Isipin mo ito, gabi-gabi kang nagsisindi ng kandila, umaasang magbabago ang iyong sitwasyon. At sa bawat pagkakataon, kakaiba ang sayaw ng apoy, minsan malakas, minsan mahina. Sabi ng ating mga matatanda, kapag kumikislap ang kandila, gumagalaw ang daigdig ng espiritu. Ang kislap na iyon, tulad ng numero, ay pakikipag-usap. Ibig sabihin, narinig na ng langit ang iyong dasal. Ngunit ang kasunod niyon ay hindi laging madali. Ang numero ay lumilitaw kapag nagsisimula kang magduda. Lumalabas ito kapag may mga taong nagpapasakit ng iyong loob. At muling bumabalik kapag gusto mo nang sumuko. Dahil iyan ang sandaling sinusubok ang iyong enerhiya. Mananatili ka bang may pananampalataya kahit sinasabi ng lohika na huwag na? Hindi sinusubok ng uniberso upang saktan ka, sinusubok ka nito upang pinuhin ka. Tulad ng ginto na kailangang dumaan sa apoy bago kuminang, gayon din ang iyong kaluluwa, kailangang tahimik muna bago matupad ang mga panalangin mo.
Ayon sa mga tagasunod ni Baba Vanga, madalas niyang sabihin bago dumating ang malaking pagbabago. Kapag paulit-ulit mong nakikita ang parehong numero sa gitna ng kahirapan, ibig sabihin malapit na ang kapalaran. Huwag matakot kapag ang mga bagay ay bumabagsak, iyon ay ang lumang panahon na nagwawakas. Sa pananampalatayang Pilipino, kabisado natin ito. Kapag humihiling tayo ng malaki, kagalingan, pag-ibig, kapanatagan, o kalayaan, nililinis muna ng langit ang espasyo kung saan bababa ang biyayang iyon. Minsan, kailangan mong bitiwan ang mga taong humahadlang sa iyong pag-angat. Minsan, kailangang maghintay ka ng mas matagal kaysa sa inaasahan. At minsan, kailangang manatili kang tahimik kahit gusto mong tumakbo. Maaaring itanong mo, bakit ako bibigyan ng uniberso ng senyales kung paghihintay lang pala ang kasunod? Dahil ang paghihintay ay bahagi ng paggising. Hindi mo matatanggap ang liwanag kung magulo ang iyong puso. Ang numerong nakikita mo ay paalala na perpekto ang divine timing kahit hindi ito tugma sa iyong plano. Kaya nga palaging sinasabi ng ating mga lola, kapag tahimik ang langit, doon siya gumagawa. Kung nararanasan mo ngayon ang katahimikan, hindi ito kawalan, ito ay paghahanda. Inaayos, pinatitibay, at nililinis ng langit ang iyong espiritu. Sa mga ganitong sandali, huwag mong talikuran ang iyong ritual. Patuloy kang magsindi ng kandila. Ipagpatuloy mo ang iyong dasal. Itaas ang dahon ng laurel sa apoy at ibulong ang iyong hangarin. Budburan ng asin ang iyong pintuan bilang proteksyon. Ang mga gawaing ito ay makapangyarihan, hindi dahil sa mga bagay, kundi dahil sa pananampalatayang bumabalot sa mga ito. Pinagmamasdan ng uniberso ang iyong katatagan. Kapag patuloy kang naniniwala kahit walang ebidensya, nililikha mo ang tinatawag ni Baba Vanga na energetic permission. Ito ang sandaling sinasabi ng uniberso, handa na siya. Kaya't ang pagsubok ay hindi para wasakin ka, kundi upang patunayan na handa ka na para sa itinakda sa'yo. Marahil kaya mas madalas kang maging emosyonal kamakailan. Marahil kaya patuloy na lumilitaw ang numerong iyon tuwing halos mawalan ka na ng pag-asa, dahil pabulong nitong sinasabi, huwag kang titigil. Malapit ka na. Alam ng ating mga ninuno ang karunungang ito. Hindi sila natatakot sa hindi alam, nirerespeto nila ito. Nauunawaan nila na bago ang bawat ani, may ulan. Bago ang bawat pagsikat ng araw, may katahimikan. At bago ang bawat biyaya, may pagsubok. Kaya kung nasa pagitan ka ngayon, sa pagitan ng senyales at ng katuparan, lakasan mo ang iyong loob. Ito ang iyong spiritual furnace, ang apoy na humuhubog sa iyo upang madala mo ang iyong kapalaran ng may lakas at karunungan. Nang minsang tanungin si Baba Vanga kung bakit laging may kasamang pagsubok ang mga senyales, ngumiti siya at sinabi, "Dahil ang liwanag ay natatagpuan lamang ng mga natutong makakita sa dilim. Kaya, sindihan mo muli ang iyong kandila ngayong gabi. Tingnan mo ang apoy. Hayaan mong sumalamin ito sa iyong mga mata, tulad ng numerong patuloy na sumusunod sa iyo.
At marahang sabihin sa sarili, "Tiwala ako sa prosesong ito. Ang katahimikan ay hindi kawalan, ito ay kabanalan." Yan ay ritual ng pagpapatunay ng manifestation. Ngayong nalampasan mo na ang katahimikan, handa na ang uniberso para sa iyong tugon. Bawat senyales, bawat numerong paulit-ulit mong nakikita, bawat kislap ng kandila mo, lahat ay nagdala sa iyo rito, sa sandaling kailangang maging aksyon na ang iyong kamalayan. Madalas sabihin ni Baba Vanga, nagiging kapangyarihan lamang ang propesya kapag nakikibahagi ka rito. Dito nagsisimula ang ritual ng manifestation, hindi bilang pamahiin, kundi bilang isang banal na pag-uusap sa pagitan mo at ng dakilang lumikha. Sa Pilipinas, buhay ang pananampalataya sa ating maliliit na ritual. Hindi lang tayo basta nagdadasal, kumikilos tayo. Nagsisindi tayo ng kandila, binubulong ang ating mga hangarin, naglalagay ng dahon ng laurel sa ilalim ng unan, at naliligo sa tubig na may asin upang linisin ang enerhiya. Bawat kilos ay may kahulugan, bawat galaw ay may dalang panginginig. Dahil alam ng mga Pilipino na ang pananampalatayang walang gawa ay enerhiyang hindi pa kumpleto. Kaya ngayong gabi, kung patuloy na nagpapakita sa iyo ang numerong iyon, ang numerong hindi mo kayang baliwalain, sundin ang mga simpleng hakbang na ito upang itanim ang mensahe nito sa iyong kapalaran. Hakbang isa, ang kandila ng pagkilala. Humanap ng puting kandila, sagisag ito ng kadalisayan at kaliwanagan. Bago mo ito sindihan, hawakan mo muna ito sa iyong dibdib at bulongin ang numerong madalas mong nakikita. Sabihin ito ng 3 beses, dahan-dahan, habang dama mo ang panginginig ng bawat salita. Pagkatapos, sindihan ang kandila at titigan ang apoy. Ang apoy na ito ay kumakatawan sa iyong kamalayan, sa pagtanggap mo na nagsalita na ang uniberso. Habang nakatitig sa apoy, marahang sabihin, "Nakikita ko ang mensahe. Tinatanggap ko ang kahulugan nito. Handa na akong maayon sa tadhana." Naniniwala ang mga Pilipino na kapag nagsalita ka ng may pananampalataya, dinadala ng hangin ang iyong mga salita patungo sa langit. Kaya hayaang makarating sa di nakikitang daigdig ang iyong bulong. Hakbang dalawa, ang papel ng layunin. Kumuha ng malinis na papel. Isulat sa itaas ang numerong paulit-ulit mong nakikita. Sa ibaba, isulat kung ano talaga ang ninanais ng iyong puso, hindi mula sa kasakiman, kundi sa tapat na panawagan ng iyong kaluluwa. Maaaring ito'y kapayapaan, pag-ibig, kagalingan, o isang oportunidad na matagal mong hinihintay. Maging tapat, sapagkat ang uniberso ay nakikinig sa katotohanan, hindi sa pagpapanggap. Kapag naisulat mo na, tiklupin ang papel ng 3 beses papunta sa iyo, sabay bigkas ng, "Tinatanggap ko ang nakatakda para sa akin.
Ilagay ito sa ilalim ng iyong kandila o sa ilalim ng iyong unan bago matulog. Hakbang 3, ang paglilinis ng enerhiya. Maghanda ng mangkok na may maligamam na tubig, isang kurot ng asin, at ilang patak ng suka. Ito ay sinaunang Filipino cleansing mixture na pinaniniwalaang sumisipsip ng negatibong enerhiya. Habang hinuhugasan mo ang iyong mga kamay o inilulubog ang iyong mga daliri rito, isipin mong lumalabas sa iyong katawan ang mga lumang enerhiya, takot, pagdududa, sakit, at natutunaw sa tubig. Sabihin ng marahan, "Pinalalaya ko ang mga humahadlang sa aking kapalaran." Pagkatapos, ibuhos sa labas ng bahay ang tubig, tanda ito ng pagsuko, ng pagbitaw sa mga bagay na hindi mo kontrolado. Hakbang 4, ang bulong ng pananampalataya. Bago matulog, ipikit ang iyong mga mata at isalarawan sa iyong isipan ang numerong iyon, kumikislap, kalmado, at maliwanag. Isiping lumulutang ito patungo sa iyo bilang liwanag at unti-unting sumasanib sa iyong puso. Pagkatapos, bulongin muli ang iyong hangarin, ngunit sa pagkakataong ito, tapusin mo ng mga salitang, "Kung ito ay para sa akin, naway dumating ito ng may kapayapaan." Mahalaga ang linyang ito dahil ipinahihiwatig mo sa langit na handa ka, hindi dahil sa pagkadesperado o padalos-dalos, kundi dahil sa tiwala. At ang tiwala ang susi na nagbubukas ng bawat pintuang banal. Ang mga ritual na ito ay hindi tungkol sa mahika, ito ay tungkol sa focus, pananampalataya, at enerhiya. Madalas sabihin ni Baba Vanga, ang enerhiya ay sumusunod sa paniniwala. Kapag naniwala kang ginagabayan ka ng universo, ang buong aura mo ay sumasabay sa agos ng tadhana. Maaaring maramdaman mong biglang nagiging payapa ang paligid matapos mong gawin ang ritual. Maaaring maging mas malinaw ang iyong mga panaginip o lumitaw muli ang numerong iyon sa mas banayad, mas mainit na paraan. Iyon ang palatandaan na tinanggap na ng universo ang iyong hangarin. Tandaan, ang mga ritual ng Pilipino ay laging nakaugat sa banal na balanse ng pagsisikap at pagsuko. Kumikilos ka, ngunit marunong ka ring magtiwala. Nagmamanifest ka, ngunit marunong kang maghintay. Dahil ang para sa'yo, kailanman ay hindi lalampas sa'yo. Ang ritual na ito ay hindi lang tungkol sa paghingi ng biyaya, ito ay tungkol sa pag-alala na ikaw ay kasama sa paglikha ng iyong kapalaran. Hindi ka walang kakayahan. Ikaw ay makapangyarihan. Ang mga senyales ay hindi kailanman random, paalala sila ng iyong koneksyon sa lahat ng bagay sa paligid mo. Kaya ngayong gabi, kapag sinindihan mo ang iyong kandila at bumulong ng iyong numero, tandaan, nagsasalita ka sa wika ng universo. At sa kalawakan, lampas sa nakikita ng mata, may tinig na marahang tumutugon. Naririnig kita. Malapit na ang iyong oras. At ngayon, huminga ka ng malalim. Hayaan mong bumalot sa iyo ang katahimikan, parang malambot na kumot ng liwanag.
Nakinig ka. Naramdaman mo. Naniwala ka. Mula sa unang sandaling nakita mo ang numerong iyon hanggang sa mismong sandaling ito, may nagbago sa loob mo, hindi dahil sa pagkakataon, kundi dahil sa banal na layunin. Minsang sinabi ni Baba Vanga, ang mga nakakakilala sa mga senyales ay kalahating hakbang na mula sa kanilang tadhana. At ngayong gabi, nagawa mo na yon. Natutunan mong ang mga numero ay hindi mga aksidente, sila ay paraan ng uniberso upang abutin ka, marahan, paulit-ulit, at may pagmamahal. Ang numerong paulit-ulit mong nakikita ay hindi na isang hiwaga, isa na itong salamin. Ipinapakita nito kung sino ka na ngayon, mas matatag, mas matalino, at handa para sa itinakda sa'yo. Kaya sa susunod na lumitaw ito, ngumiti ka. Bulongin mo, nakikinig ako. Dahil ngayon, alam mo na ang ibig sabihin nito. Hindi ka nito hinahabol, ginagabayan ka nito. Ito ang iyong mga ninuno, iyong mga anghel, at ang may likha, nagpapaalala na hindi ka kailanman nakalimutan, at ang iyong kapalaran ay unti-unti nang nabubuksan. Magtiwala ka. Isabuhay mo ito. At hayaang ang iyong susunod na pagsikat ng araw ang maging kasagutan sa matagal mo nang hinihintay.